Mailap pa rin talaga etong si Quiboloy. Totoo yun, talagang mahirap hanapin ang isang taong pursigido na magtago. Ang isang tao na gagawin ang lahat, may kakayahan, may kapangyarihan, sabihin na natin, may mga connection, talaga pong kaya niyang gawin na magtago. Alam natin may nagpoprotekta sa mga ganito eh. Na andyan siyempre yung mga kaalyado, mga kaibigan na nasa pwesto at mga politiko. Talagang ganyan po ang ginagawa. Ano ang nangyayari? Anytime soon ba ay madadakip na etong pugante? Dahil yun ang tawag, di ba? Sa isang nagtatago sa batas. May warrant of arrest na inilabas. So ang ibig sabihin, hindi niya kayang isurrender ang sarili niya, nagtatago, aminado na nagtatago etong si Quiboloy. At bakit nga ba nagtatago etong damuhong ito? Ayan, may bagong drama na naman po etong si Quiboloy. Kaya yung mga tao na hanggang ngayon ay naniniwala pa sa mga ganitong klaseng pautot, drama, ganitong klaseng statement na paawa, at feeling kuno sila ay inaapi at sila ay, anyway, parang lumalabas na gustong maging hero. Nako po, 'di ba? Siya daw ay pinupuntirya ng mga ganito. Ang daming kondisyon. Sabi nga dito, Quiboloy to show up if his conditions are met. Abay, ang kapal din naman ng mukha talaga, no? Ano ho? Marami siyang conditions. At yun nga ay kondisyon na ibinigay niya kay Marcos Jr. sa ating presidente, kay Risa Hontiveros, sa DOJ, sa PNP at sa NBI. So yun, marami siyang kondisyon na hindi na kailangang isa-isahin. Pero bottom line, yung kondisyon na yan, yung mga kondisyon na yan na si Quiboloy, gawa-gawa. Kaartehan, sabihin na natin, at padrama. Kaya ulitin ko yung mga naniniwala pa kay Quiboloy, katulad ng mga personalities like Robin Padilla, Jam Magno, Bato de la Rosa, Imee Marcos. Talaga po, ganyan din kayo? Paawa, ganyan din po kayo. Ang daming kaartehan at kadramahan. Dumadating sa punto na ganito, na pinoprotektahan daw niya ang sarili niya, kaya siya ay umiiwas. Aba, hindi mo pwedeng iwasan ang batas. Hindi mo pwedeng pagtaguan ang batas para lang sabihin na pinoprotektahan mo ang sarili mo. Ang ibig kong sabihin na ito, wala kang tiwala sa batas natin. Okay? At dyan nagmumula yon. Pag wala kang tiwala, ang ibig sabihin, ay open ka to doing all the wrongdoings or lahat ng krimen na pwede mong magawa, lahat ng kabulastugan na pwede mong magawa, ay kaya mong gawin dahil hindi ka naniniwala sa hustisya. So ganyan po ang mga taong katulad ni Quiboloy. Akala nila, forever sila na mamamayagpag at forever sila na magiging above the law. Yun yun. Hindi lang yun eh, kasi ang masaklap dito, yung pagiging entitled kuno nila, pagiging above the law nila, ginagamit nila yung kanilang mga taga-suporta, yung mga naniniwala sa kanila. Kaya ito yung masaklap talaga eh. Ang pinaka nakaka-disappoint dito, yung mga taong patuloy na naniniwala sa isang Quiboloy. Lalo na po yung mga taong pinoprotektahan, sinusuportahan, at dumarating sa punto na dinidepensahan etong si Quiboloy. Talaga, kaya niyong maatim, okay? Yun nga, pinoprotektahan daw niya ang sarili niya, kaya ayaw niya lumabas, ayaw niya magpakita. Meron siyang statement eh, ako po ay hindi nagtatago sa kasong itong napakasimple. Napakasimple daw ng kaso. Yun naman pala, simple lang para sa iyo. Eh, ba't ayaw mo lumabas at magpakita? Show yourself up and explain. At kung talagang wala kang kasalanan, yun lang. Mahirap kasi talagang humarap sa mga ganitong investigation kung alam mo sa sarili mo na napakalaki ng kasalanan mo. Yun ang nakikita ng mga taong nag-iisip ng tama tungkol sa issue na ito ni Quiboloy. Totoo ang lahat ng ito, malaki ang kasalanan mo, karumal-dumal ang mga akusasyon sa'yo, kaya ayaw mong humarap. Tapos gusto mong iligtas ang sarili mo sa paraan na ikaw ay nagdadrama, binabaliktad ang istorya, feeling ikaw ang biktima dito. Sa dami ng biniktima mo, tapos ngayon ikaw ang pa-victim. Di ba nakakagigil ang minsan? Stop this nonsense. Totoo yan, na dapat dumating na tayo sa punto na titignan natin kung sino pa yung dapat natin paniwalaan. Lalo na po yung mga personalidad na katulad nga nito. Ang daming nagoyo, ang daming napaniwala na mabuti itong demonyong ito. Totoo, matatawag nating demonyo, base na rin siyempre doon sa mga karumal-dumal na akusasyon laban sa kanya. At ulit-ulitin ko, itong mga akusasyon na ito ay hindi bago, hindi kahapon lang, hindi nung isang araw lang, ilang taon na po ito na halos mayat maya ay may nagrereklamo sa kung saang ahensya man sila dapat magreklamo. At karamihan nga po dyan ay nagrereklamo at dumudulog sa tanggapan ng Senado, I mean, sa committee na pinamumunuan ni Risa Hontiveros. Kaya naandyan si Senator Risa Hontiveros. At kung titingnan natin, siya talaga yung totoong lumalaban, siya talaga yung totoong nagpapakita ng katapangan dahil trabaho niya at dapat niyang gawin.
So yun yun. Ginagawa ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang trabaho and in the name of justice, lalo siyang tumatapang. Dahil nakikita niya yung mga kababayan nating inabuso. Ano daw? Naging complicated or kayang-kaya daw niyang harapin itong mga ito. Yun naman pala kaya mong harapin. Pero ano nangyayari? Matagal ka nang nagtatago. Sasabihin mo hindi ka nagtatago. Talaga lang, edi sana nadampot ka na. Naging complicated daw po ito sapagkat ang lahat ng ginagawa nilang ito ay patibong po. Ano patibong? Kung titignan nyo may salte, bangag at wala na sa ayos yung kanyang mga reasoning na itong si Quiboloy. Ganyan po ang mga taong guilty. Ganyan po ang mga taong alam nila sa sarili nila na napakalaki ng kanilang kasalanan at ito ay kahihiyan nila sa buong mundo. Totoo, kahihiyan po talaga. Pero pilit na lumulusot at gumagawa